Lapit na yan. Yan na.
Saan na? Ito. Ano pa dito? Yung pagsentro ng ano. Alright, mga kapus, kami ay naubusan ng, ano ba ang tawag nito? Battery. Naglubat. Kaya mabuti na lang at may nakakaalam kung saan kami makabili ng battery. Ay, ang hirap ng walang kick. Yung isa okay na to. Ito na lang. So ang hirap magpasentro. Ang hirap ng hindi natin trabaho. Right? Mga kabus, kung aandar. Muna. Mga kabus, tayo po ay nandito sa Binondo. At dito pa tayo na lubatan ng battery. Ating perwisyo. Uy, ayaw.
Sakit na baywang ko. Oh, baliktad yata. Naiihi na ako. Oh. Mga kabos, first time lang ako nagpalit ng battery. Dahil tuwing ako'y nabili, pinapapakabit ko na kung saan ako nabili ng battery. Tayo nangangapa pa. Uy, ano yan? Susi. Ito na. Ay, yung ano. Ngayon lang nangyari ito. Kung saan tayo nasa malayo, saka pa tayo nalubat. At mga kabos, may sunog pa, kanina pa yan. Yung ano, may fire truck. Alright, mga kabos, pahila ko sana, kaso walang hihila. Buti na lang eh, nakakabili tayo ng battery. Alright, mga kabos. Hanggang sa muli. Sama si Ana. Compañero Boss. Alright, ingat kayo lagi. Okay na.